Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Sa araw na po ito, ang aking pong ibabahagi sa inyo ay ang patungkol po sa aming mga pato po na umabot na po sila ng isang buwan. At sila po ay ilalapag na po natin sa lupa at isasama na natin sa kanilang nanay at tatay. First time po nilang mag-meet. Sana po ay wala pong awayan na mangyari. At ako po muna yung nag-aayos dyan ng mga lambat nila. Kasi po ay maliliit po yun, baka makalusot sila dun sa may mga maluluwag na lambat. Kaya inayos ko po muna para po sigurado paglapag ko ng mga sisiw ay hindi na po sila makakalabas. Dahil po problema pa rin po kung sila makalabas, baka po sila mapaglaruan ng mga bata or makain pa rin po sila ng kung anumang malalaking hayop. At magkakaroon po ng mortality. Kaya nga po namin sila nilagay sa kulungan para hindi po magka-mortality nung sila po ay maliliit pa. Kung makakalabas po baka magkaroon ng mortality. Kaya po sisiguraduhin ko na lang po muna na maayos po yung kanilang lalagyan dito sa kulungan na ito na hindi po sila makakalabas. Bali po ang aking mga ginamit naman dito sa kulungan na ito ay mga scrap lang po. Hindi na po kami bumili para po wala po masyadong gastos. At ang mga kahoy ay nakuha naman po namin ito sa bundok. Tsaka yung mga lumang sako na pinaglagyan ng mga binibili naming feeds para sa mga alaga. Ang pag-aalaga po ng mga pato ay madali lang naman po. Hindi po ito katulad ng manok na maselan na mahina kapag maliit pa, kapag sisiw pa. Yung manok po kailangan po kasi ng ilaw nun para po talagang lumakas ang pangangatawan nila.
Ang pato po na mga sisiw, hindi na po kailangan ng ilaw. Kahit po madilim ay hindi po sila mababansot. Ang manok po kasi pag na walang ilaw, mababansot po ito sa kanilang paglaki. At saka madali pong nagkakasakit ang mga manok na sisiw. Ang pato po ay hindi po nagkakasakit kaagad. Basta po mas malakas ang resistensya ng mga pato kaysa sa manok. Kaya po napili namin din po mag-alaga nito. Wala po kasing masyadong gastos ang pato na hindi katulad ng manok. Ang manok po kailangan mo po pong bilhan ng mga vitamins, ng mga gamot sa sipon. Ang pato po ay hindi. Basta meron silang maayos na kulungan at may pagkain sila at malinis na tubig. Pero ang pato po kailangan may kulungan talaga at medyo malawak yung nakakalakad sila. Kasi po kapag ka nakawala lang po ito, nakaka-perwisyo po ito sa mga kapitbahay. Magkakaroon po ng alitan sa ating mga kapitbahay kapag ka nasira ng mga pato mo ang mga pananim nila. Kasi po mahilig pong kumain ng kumain din ng pato katulad ng manok. At mas malakas silang kumain ng mga halaman ng mga tanim ng ating kapitbahay. Magagalit po ito sa atin, kaya kailangan po ay nakakulong ang ating mga alagang pato. Madali rin naman din po silang paramihin katulad po nitong ginawa namin. Nung nangitlog po yung pato namin ng 17, ang nabuhay po ay 11. Nilagay po namin sila sa kulungan kasama na ng kanyang nanay. Pero po, isang linggo lang po yun. At pagkatapos ay binalik na namin yung nanay dun sa kanyang asawang pato. At pagkatapos po ngayon, malaki na sila, isang buwan na, at isasama na namin po yung mga sisiw na pato sa kanilang nanay at tatay para po masanay na sila na sa lupa na sila. At iyan po, nakuha ko na ang mga pato sa kulungan ng kawayan. At ililipat naman po namin sila dito sa kulungan nilang sa lupa na. At kung nakaabot ka po sa parte ng video na ito, ako po ay hihiling sa inyo mga viewers na pasubscribe naman po ng aming channel. Pasuyo na lang po ng subscribe button. Ito po ay malaking tulong sa aming channel upang lumago pa at makatulong din po kami sa iba. Pati na rin po ang like, comment, and share dahil po ang inyong mga komento ay mahalaga po sa amin.
At siya na po ang panghuli at lahat na po sila ay nailipat na. Eventually po magkakaroon pa rin po yung awayan dyan dahil first time po nila magkita-kita lahat. Pero po matatapos din naman po ang mga pag-aaway na yan at magiging at peace na silang magkakasama. At ayan po, ang lalaki na rin nila, ang ganda nilang pagmasdan. Konti na lang at ilang buwan na lang ay magiging katulad na rin sila ng kanilang nanay at tatay. Maganda rin po kasi na livestock itong pagpapato. Maganda po kasi pagka marami na sila, katulad po nito, yung kanilang mga itlog ay pwede rin pong pagkakitaan nito. Yung kanilang mga itlog pwede pong gawing itlog na maalat, pwede pong gawin na balot at penoy. At pwede rin po itong pangkain yung mga itlog nila kung marami na sila. Pwede na po itong pangkain sa umaga, sa almusal, piniritong itlog, nilagang itlog. At maging ang karne ng pato rin po ay masarap din po ito. Kaya maganda rin po na meron tayong mga livestock na ganito kung kailangan natin ng pagkain sa ating hapagkainan, meron pa rin po tayong mailalatag sa ating lamesa.
Sabi nitong dalawa, swerte pala, lumasok kayo dito ah. Napakain kami nito ah. No more.